Ngayong araw, isang malaking balita ang kumalat sa social media at mga pahayagan. Diumano ay magkakaroon na ng isang libo limang daan pesos buwanang pensyon para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Maraming nakatatanda ang nagulat at nagtatanong kung totoo ba ito, sino ang makakakuha, at paano nila matatanggap ang bagong benepisyo. Sa kabila ng excitement, mahalagang suriin at alamin ang mga opisyal na impormasyon upang maiwasan ang maling pagkakaunawa at maprotektahan ang senior citizens laban sa mga pekeng anunsyo at scam. Una, mahalagang linawin kung ano ang tinutukoy na pensyon. Ang social pension program para sa mga indigent senior citizens na pinapatakbo ng S E S D ay nagbibigay ng cash benefit sa mga qualified na senior citizens na walang sapat na kita o tulong mula sa pamilya. Sa kasalukuyan, ang social pension ay karaniwang limang daan pesos hanggang isang libo pesos kada buwan, depende sa pondo at lokal na programa. Ang balitang i isang libo limang daan pesos buwanang pensyon para sa lahat ay base sa panukalang batas at mga proposed reforms, ngunit hanggang sa kasalukuyan, wala pang opisyal na circular na nagsasabing otomatiko na itong ipapamahagi sa lahat ng senior citizens ngayong taon. Ang mga opisyal na updates ay makikita lamang sa website ng S E S D at sa kanilang verified social media pages. Para sa mga miyembro ng S S at G S I S, ang buwanang pensyon ay naiba sa social pension ng F E S D. Ang S S A at G S I S pension ay nakabatay sa kontribusyon ng isang miyembro sa kanilang buong buhay trabaho. Halimbawa, ang regular na buwanang pensyon ng S S S ay maaaring mula limang libo pesos pataas, depende sa haba ng kontribusyon at buwanang salary credit. Samantalang ang G S I S pension ay naaayon sa haba ng serbisyo sa gobyerno at kontribusyon sa sistema. Kaya, ang tinutukoy na isang libo limang daan pesos ay maaaring dagdag na social pension para sa mga hindi miyembro ng S S S o G S I S o para sa indigent senior citizens lamang. Kung totoo ang balita, may mga hakbang na dapat gawin ng bawat senior citizen upang matiyak na matatanggap ang pensyon. Una, magparehistro sa tamang ahensya, S D para sa social pension, S S o G S I S para sa contributory pension. Ang bawat pensioner ay dapat may valid bank account o disbursement account kung saan otomatikong maipapadala ang benepisyo. Kung wala pang account, kailangan agad itong i-update sa portal ng ahensya o sa lokal na sangay. Sa panahon na yon, karamihan ng disbursement ay digital na, kaya ang direct deposit o e-wallet transfer ay mas ligtas at mabilis. Ang ikalawa, ang senior citizen ay kailangang isumite ang lahat ng kinakailangang dokumento tulad ng birth certificate, valid I D, proof of residency, at iba pang supporting documents para sa eligibility check. Kung may kulang o mali sa dokumento, maaaring maantala ang pagpasok ng pensyon. Ang F E S D at mga lokal na sangay ay may verification process upang matiyak na ang benepisyo ay mapupunta sa tunay na benepisyaryo.
Isa pang mahalagang punto ay ang timing ng release. Ang regular na social pension ay karaniwang inilalabas buwan-buwan o quarter basis depende sa pondo at schedule ng local social welfare offices. Kung ang panukala para sa isang libo limang daan pesos monthly pension ay naaprubahan, inaasahan ng mga ahensya na magkakaroon ng phased release upang masigurong maipapamahagi sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Hindi lahat ay makatatanggap agad sa parehong buwan dahil sa logistics, verification, at budget allocation. Mahalagang tandaan na sa social pension programs, walang bayad ang pensioners. Ang anumang humihingi ng processing fee, registration fee, o express release ay scam. Ang lahat ng official pension at bonuses ay ipinapadala ng libre sa nakarehistrong account ng senior citizen. Kung may anomalya, dapat agad itong i-report sa ahensya at hindi ibigay ang personal banking information sa hindi kilalang sources. Bukod dito, marami rin ang nagtatanong tungkol sa posibilidad ng automatic adjustment o labintatlo D month bonus. Ang S S S at G I S pensioners ay karaniwang nakatatanggap ng labintatlo D a month pension tuwing Kapaskuhan. Samantalang para sa social pension, ang halaga ay maaaring tumaas sa hinaharap kung may legislative approval o policy update na naglalayong pataasin ang buwanang benepisyo. Ang panukala para sa isang libo limang daan pesos buwanang pensyon ay bahagi ng mga reformang ito, ngunit kailangan muna ng opisyal na pag-apruba bago maging aktwal ang payout. Para sa mga senior citizens na nakatira sa malalayong lugar, ang distribution ng pensyon ay mas madali na ngayon dahil sa partnership ng S E T I sa mga banks at digital payment providers. Ang staggered release system ay nagbibigay daan sa maayos na daloy ng transaksyon at pinapadali ang access sa benepisyo nang hindi na kailangan pang pumila o lumuwas sa central office. Isa sa pinakamahalagang payo sa lahat ng senior citizens, manatiling updated sa official announcements ng F E T I, Y E at G S I S ay monitor ang kanilang portals at social media pages, at siguraduhin na ang account at dokumento ay updated. Huwag agad maniwala sa social media posts na nagsasabing ki isang libo limang daan pesos pensyon na ngayon kung wala pang opisyal na circular dahil kadalasan ito ay misleading o pekeng balita. Ang tamang impormasyon at paghahanda ay titiyak na matatanggap ang pensyon sa oras, ligtas at walang abala. Sa kabuuan, ang balitang i isang libo limang daan pesos buwanang pensyon para sa lahat ng senior citizens ay nagdulot ng excitement at pag-asa. Ngunit kailangan pa ring maghintay sa opisyal na pag-apruba at anunsyo mula sa S E D I o ng legislative branch. Ang bawat senior citizen ay dapat maghanda sa pamamagitan ng verification ng account, pag-update ng dokumento, at pagsunod sa official advisories.
Kapag naaprubahan at nailunsad ang program, ito ay malaking tulong para sa pang-araw-araw na gastusin, pamasko, gamot at iba pang pangangailangan ng bawat nakatatanda. Sa huli, ang mensahe para sa lahat ng senior citizens, manatiling alerto, huwag magpapaniwala sa maling impormasyon, sundin ang opisyal na proseso at tiyaking updated ang lahat ng record at account. Sa ganitong paraan, ang bagong pension program ay makakatulong ng maayos at ang benepisyo ay makakarating sa bawat senior citizen sa tamang oras at ligtas.